So, kung itong klaseng mga mainstream media ay ganito, di ba? Katulad ni Taberna, kasabwat ni Lisa. Saan kayo pupulutin, mga kababayan? Magpapaniwala kayo kay Lisa? Napatwitams-twitams sila? Nakita niyo na yung kabobahan niya, kabangagan niya nung interview? My God, kahit elementary, kayang intindihin kung anong scripted ano niya, interview niya. At nakita ninyo kung gaano siya ka-jejemon. You. So, itong mga Malacanang press corps, alright? Kaya lagi ko kayong actually ayoko kayong boljakin eh. Mahiya kayo sa mga anak niyo. Wala kayong bayag lahat. Mga duwag. At gusto nyong manahin kayo ng mga anak niyo. Pinapalamon niyo sila ng payola. Hindi man lahat. Baka may natirang kalahati dyan. Aswang siguro yun. 0.00, 0.01. Mga duwag kayo. Hindi kayo lingkod bayan. Hindi totoong walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Wala kayong bayag lahat. Hinahamon ko kayo. Dahil kung magsalita kayong lahat, kahit na si Lisa ay winawarningan kayo na tatanggalan kayo ng prangkisa, pero kung lahat kayo ay magsalita, mag-alsa para sa tunay na boses ng bayan, hindi nila kayo kayang pagdiskitahan. Imagine nyo kung magsalita kayong lahat, GMA, News 5, lahat. Tapos isa-isahin kayong silipin. Siyempre makikita ng taong bayan na kayo ay ginigipit katulad ng SMNI. Pero dahil kayo ay vested interest, personal lang, nego-negosyo lang, eh huwag na kayo magbalita tungkol sa nangyayari sa politika. Magbalita na lang kayo yung mga puta-putatsing, yung mga naguhubad-hubad, ayan, mabenta yan, katulad ni Tulfo, di ba? Yung mga ganyang exploitation, yan na lang ibalita nyo kasi wala namang kwenta, wala nang nanonood sa inyo ng mga balita nyong kadyutahan tungkol kay Marcos, hindi na yan nabibili. Nakita ninyo? Sukang-suka ng taong bayan sa inyo kasi walang kwenta ang mga balita ninyo. Puro pagtatakip. Napakalaking isyu ng kidnapping ni Lisa na sangkot. Pero wala kayong ginagawa. Ayaw niyong pag-usapan. Kaya nga ang Daily Tribune biglang natakot, umurong ang bayag. Nung pinost ang yung document na pinakita ko. See? Kaya paulit-ulit pa, araw-araw ako dito nagpapaala sa inyo, taong bayan, boses ng taong bayan lang ang makakapigil, makakaampat sa bawat segundong pagnanakaw ni Lisa Marcos, ni Marcos Jr. ng kanyang mga cohorts at lalo na ng kanyang kapatid na si Mara. Yan ang code name. You know who is Mara?
Martin Araneta, yan ang code name niya. Prinsipe pa nga ang code name yan sa Bureau of Customs. Na sinasabi ni Liza na bankroller daw, pero wala naman sa Comelec. At hindi totoong mayaman si Liza Marcos dahil nakwento na nga natin, sabi ng kamag-anak ni Mar Roxas na taga biyak lang ng mga biskwit ang kanyang nanay sa Hacienda Luisita noon kapalit ng pagpapaaral sa kanila. Wala pong masama na taga-biyak ka lang ng biskwit o katulong ka o labandera ka dahil yan po ay honest or marangal na trabaho. Ang pinag-uusapan natin dito, ang kasinungalingan ni Liza na dapat yan ay ini-scrutinize ng media. Ang mga kasinungalingan ni Liza na nakilala niya ako noong 1997, na ako ay nag-video-video, yaan, ni hindi nga yung Abante Tonight, nagbalita niyan. Alam niyo, magsarado na kayo.